Hello guys, magandang araw sa ating lahat. DM Vasquez Vlog mga kaibigan. At samahan nyo ko guys, titingnan natin tong isang vacuum cleaner, LG ang tatak. Ayan, 160 watts. Ah, 1,000, sorry, 1,600 watts pala. Ayan. At sa kaibigan natin ito, pinagawa sa atin, ay hindi raw umaandar. Hindi pa natin ito na-check guys. So subukan natin isaksak. Ito yung on and off niya. Tapos yung cord. So, isaksak natin. Baka sakaling may mga ganito kayong gamit, ay samahan nyo ko guys, panoorin itong video. Baka sakaling makapulot tayo ng mga tips dito. So, tanggalin muna natin. Saksak natin dito. Andar. Yan, may power. Saksak natin. So, ingat lang kayo guys ha, pag ganitong mga magtitesting kayo na hindi maandar. Baka mamaya may problema yung ano. So testingin natin. Ayan yung wire. Ayan, papunta. May power yan. Testingin natin. So wala. Wala siyang power. Hindi siya umaandar. So ang mga basic natin unang-unang titingnan dito guys, kasi may fuse kasi to dito sa pinakasaksakan niya. Patayin muna natin. Ayan. May ano kasi dito, may fuse. So titingnan natin. Kung wala kayong tester, yun lang problema at hindi kayo marunong, to pwede nyo rin tingnan ito. Susungkitin lang ito. Tapos makikita nyo yung fuse dyan sa may gitna. So i-visual mo yung check kung may sunog siya. So pag may sunog, yun, ibig sabihin may problema tong fuse, putol na siya. So maaaring nag-overheat yan. So pwede natin palitan pag pagtitesting. Ngayon pag nasunog ulit, maaaring may problema talaga yung motor. So tingnan natin guys. Ayun guys, ito nabuksan na natin yung pinaka fuse niya. Ayan, wala naman tayo nakikitang sunog. Kahit sa mga terminal nito wala din sunog. So kung marunong kayo sa tester, pwede nating testerin yan. Yung fuse kung putol ba o hindi. Hirap ng walang taga-video guys. Yan, isisit lang natin guys ito dito sa ohms para ma-check natin kung may continuity yung fuse. Kung may tester kayo kahit maliit lang, kung ordinary lang pwede. Yan, isi-short natin. Kung yan, meron. Isi-short na natin. Ibig sabihin, pag tumunog ganun, meron siyang continuity. So dapat meron din siyang continuity dito pag tinesting natin. Yan. Sana fuse lang yung problema.
Hirap. Meron guys. Meron siyang continuity. Ibig sabihin ang problema nandun sa motor. So kakalasin natin ngayon yung motor. Kakalasin natin to. Tingnan natin yung motor niya. Baka may mga sunog. Saka titingnan din pala natin guys yung wire kasi mahaba yung wire nito eh. Baka mamaya may putol sa wire. So ibabalik natin tong fuse. I-check natin yung pinaka ano niya, itong pinaka wire nito. Yan ang basic natin gagawin. Tingnan natin yung mga wire, baka may mga sunog. Yan. Tapos mahaba kasi ito. Yan, titingnan natin yan. Di ba mamaya nakakalasin muna natin yung motor. Yun guys, natanggal na natin yung ano, yung motor. Ito yung pinaka motor. So ito yung switch natin. Ito yung wire niya. So second, katulad kanina, tiningnan natin ang fuse. Okay naman yung fuse niya. Ngayon titingnan naman natin yung wire kung meron siyang putol. O titesting natin. So ang mangyayari, mula dito papunta dun sa switch. Titingnan din natin yung switch kung gumagana. Oh. Yan. So, ang hirap kasi walang tagahawak na. Video natin. Ayan. Oh. Kita ba? Yan. Ilalagay ulit natin sa ohms. Yan. Tiyagaan nyo lang guys. Hirap kasi walang tagahawak. Yan, dito kasi makita. So, dito na lang. So, marinig nyo naman ang buzzer. Ayan. Dapat may buzzer. Ayan. Buzzer na siya. So, mula dito sa switch niya. Testingin muna natin yung switch. Yung dalawang itong switch niya. Dapat meron tong buzzer pag pinindot.
Yan, meron. Narinig guys, meron siyang buzzer. So nakapindot na siya. Dapat meron siya dito sa terminal na buzzer. Itong dalawang terminal to, dito sa dalawang terminal na ito, i-tester natin. Kasi ito yung magkakadugtong. Dapat may continuity ito. So, parang wala. Parang wala. Natin. Yan, meron. So, sa isa naman, dapat meron din. Oh, meron guys. Meron siya. So, ang problema nandun sa motor. So, nandito yung terminal ng motor. Tingnan natin kung may nalaglag. May resistance. So, wala. Wala tayo nakukuha ang resistance sa motor. Yan, wala. Dapat meron siyang resistance. Wala tayong nakukuha. Yan, oh, wala, walang reading. So, kakalasin natin itong motor. Tingnan natin kung may sunog dun sa motor mismo, loob ng motor. Ayun guys, na ano natin, nakakalas na natin yung motor. Chinik na rin natin yung overload niya. So, okay naman. Buo naman pati wire, buo hanggang dito. Talagang nasa motor na yung problema. So, titingnan natin. Kakalasin ulit natin tong motor. Kung tingnan natin kung may sunog dun sa loob. Ayan. Kakalasin ulit natin. Ayan guys. Ito yung pinaka ano niya, propeller niya. Sobrang ganit guys. Sobrang ganit. Yan o. Sobrang ganit na siya ikutin. Talagang maganit na siya ikutin. Dapat ito ano lang, maluwag. Yan. Kaya duda natin dito nasunog na yung loob. Pero kakalasin pa rin natin, tingnan natin. Kasi putol na yung linya niya eh. Wala nang resistance. Wala na yung pinaka wire niya dito sa kanyang motor. So yung winding niya may putol. Kaya so titingnan natin. Kalasin natin. Ayan guys, at malungkot na balita, no. Sira na yung motor. Kasi makikita nyo guys, maitim na rin yung kanyang armature. Ayan, no.
Ayan, saka mapansin natin guys yung kanyang, tinanggal natin yung ano niya, yung carbon brush niya. Hindi na siya naglalaro. Ayan o, napakatigas na. Kinalawang na. Dapat naglalaro to. Tapos wala na tayong makuhang resistance. Hindi ko na naipakita sa inyo kasi ang hirap mawalan taga-video. Dito sa mga winding dito wala na siyang resistance. Ibig sabihin putol na talaga siya. Tapos yung yun nga, yung armature natin makikita nyo guys, sobrang itim na. Tapos may mga tama pa yan. Eh, may mga parang mga tawag dito. Dapat makinis yan eh. Yun. Makikita nyo guys. May mga tama na siya. Kaya hindi na talaga po pwede. Sunog na to. Ayun, malungkot na balita. Hindi na natin ito magagawa. At yun. Para magkameron lang kayo ng idea, yung mga user natin ng vacuum cleaner ay ganito yung nangyari. Kailangan talaga, siguro sa katagalan na rin. Tapos yung mga binabacuum natin, minsan may mga basa o hindi maiwasan na kasi kinalawang to, maaaring ito'y nabasa siguro. Yan o. Kita nyo may mga bakat-bakat siya ng kwan. Yun. Tapos manghirap din kalasin ito. Sinusubukan kong kalasin. Sobrang hirap kalasin. So masisira na din siya. Disposable type talaga yung ganitong mga ano. Yun, pwede naman siyang palitan itong carbon brush. Kung okay pa yung winding, pero wala na nga tayo nakuha ang resistance. Kaya totally ano na to, sira na. So tsaka manipis na rin nga yung kanyang armature. Yan, mapapansin nyo sa loob. Saan yan? Hindi na masyado makita. Yan, may mga tama guys. Oh. May mga tama na siya. Kasi nga, siguro dahil maganit na tong ano, matigas na tong yung spring. Ano. Yan eh, tinanggal ko na nga yung spring, hindi pa rin siya lumulubog. Dapat naglalaro siya, yung carbon dito. Itong carbon brush na to dapat naglalaro. Ayun, hanggang dito na guys, at maraming maraming salamat. At sana kahit papaano ay nakakuha kayo ng kunting tips dito sa ating ginawang <laughs> pagsira dito sa ating vacuum cleaner. At yun, God bless. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. At malungkot nga, hindi natin nagawa. Yun. Thank you.